Yung anak ko po, nanood po ng event doon sa Compostela, sir. Bali tatlo sila sumakay sa isang motor. Pagdating po nila sa boarding house, nagkaklase nila, yung anak ko po naiwan sa labas. Maya-maya may biglang dumating na motor, hinampas yung anak ko, sir, ng bato.
Pagkalabas ng victim. Ipinapakita po namin yung picture, sir, ng suspect para kung talagang totoo yung sinabi ng witness namin na yung suspect, iyon talaga ang gumawa ng krimen, sir.
Meron ng mga nahuli na suspect. Po.
Salamat po sa binigay mong tulong para sa pamangkin ko na unti-unti na nabigyan ng katarungan po, sir. Maraming salamat.
Walang anuman po.
Salamat po sa tulong niya, sir.
Ayun, si Jan nakasalita na.
Salamat.
Okay ka na dyan.
Okay na po.
Ingat ka dyan. At kung ano pa yung pwede namin maitulong sa inyo, huwag kang mag-atubili, magpasabi sa amin and we will be there for you, okay?
Opo, sir. Mag-iingat po ako.
Thank you, thank you.
Salamat.
Maraming salamat po, sir. God bless po sa inyong lahat.
Salamat po sa tiwala, sir.
Lolo, pwede po bang pakikwento yung nangyari po kay Lester and kung paano po ginawa yung mga operasyon po sa kanya?
Ano ma'am, winalis yung panit at saka kinuha yung basag na buto sa ilalim at saka second operation, yung mata naman ang kay na ano na damage.
Mm. Nabanggit mo nga na ikaw na yung nagpalaki dito kay Lester. Ano po ba klaseng apo si Lester?
Mabait naman yun ma'am at saka walang barkada. Yun lang naka kuwan siya sa Compostela pag eskwela, pag college na. Yun naka ano naka boarding house diyan sa Compostela. Yun ang kuan nahitabo sa kanya na yung ano gikuan sa mga standby.
Ano po yung naramdaman ninyo na ngayon po nakikita ninyo yung apo nyo puro po tahi at meron pa mga stapler sa ulo?
Masakit sa loob ma'am kasi ano kawawa naman yung apo nakin. At saka kung mahimo pa lang, kung ang nagawa siya, Ginoo na lang ang ano, mag, Ginoo na lang ang mag pa, kuan sa, kan, sa kanila. Wala akong magagawa. Nandun naman, kung hindi mo tulungan, kawawa naman yung apo nakin. Kuan namin mang problema yung ano, operasyon sa ilong at saka mata. Baka mabuta. Yun ang sakit sa loob ko nga anong magawa namin.
Nangangamba po kayo na ba- dahil doon sa nangyari pong insidente, eh baka po mabulag na itong si Lester.
Yun nga ni ma'am, wala nang kinabukasan kung mabulag, ano bang magagawa niya? Mahirap lang kami at saka yung mga anak ko tumutulong sa kanya. Nag-chip in kami para lang ano, maka-survive siya sa operasyon. Kaming mga anak, nag-chip in, chip in kami para lang maano, makuha ang tambal nga i-resita sa doktor para makasurvive lang ang apo nakin.
Gaano naman po kahirap ngayon, tatay, na Ah, yan nga po, madami pang operasyon na gagawin kay Lester at the same time po, yung mga gumawa po sa kanya niyan, eh, mga minor de edad pa.
Yun nga ni ma'am, idalangin na lang natin sa Ginoo kung anong makuan sila, sana magbago na sila. Kasi marami pang mangyari kung hindi sila magbabago. Wala kaming magagawa kung ano, kinabu- yun ang kinabukasan ng apo ko. Madilim na ang kinabukasan niya, kaya hindi na ano, maka, sa akin hindi na siguro makapag-aral. Imbas kay criminology, baka dito na lang sa iba anong magawa nga hindi naman yun maka ano, basag na yung bungo. At saka kinuha yung bungo. Kuan na ano, kanang malambot na yung bungo. Yun ang problema nakin, hindi na makabas ang kuan ani ma'am, mahilig basketball ra man no? Niya. Karon di na makabasketball. Maura may iya kuan ang basketball. Yun ang problema ma'am, pero wala kaming magagawa kasi yun ang kinuan sa pong may kapas sa amin. Idalangin na lang namin na sana makonsensya yung gumagawa. Wala kaming magagawa.
Ang pangarap niyo po or ah, pangarap din ni Lester ay maging isang pulis.
O, yun nga ni ma'am, criminology ang kinukuha, pero walang na, wala na. Bagsak na, bagsak na lahat. Bag-
Kumbaga dahil po sa nangyari kay Lester, gumuho na rin po yung pangarap niyo sa kanya.
yun nga ni ma'am, ang kinabukasan, anong magagawa? Kung simba ko wala na kami dito sa mundo, ano, anong magagawa niya? Kami naman ang nagpalaki yan, ma'am, kay yung, kuwan, yung mama niya doon, doon sa Palawan, walang ano, mga ni nga, may mabuti nga ni nga nakapapunta sa, sa iyo, magpasalamat ako kang si Raffy nga nandito kayo para ma, man yung problema namin.
Pabago-bago pa nga talaga yung statement niya. Pero ah, noong time ba ma'am na pinukpok siya, meron bang mga witness?
Yung kaibigan lang niya, ma'am, yung kaklase niya, si Jade.
Oo.
Mm. Yung sabi na niya, ma'am, na pinukpok ka ng pinukpok, yung ganun lang, ma'am.
Oo.
Mm.
So parang binatukan lang si Jade.
Oo, binatukan lang.
Ano po ba yung mga nakikita niyong pagbabago sa kanya? Kasi nabanggit niyo po kanina na may mga nagbago and at the same time, yung statement niya hindi pa pare-parehas.
Malaki talaga mang pinagbago niya simula nung nangyari sa kanya.
Ano po yung mga nagbago sa kanya, ma'am?
Yung tinatanong mo niya, tapos ang sinasagot niya hindi tugma sa tinatanong mo. Minsan parang bata, ganyan. Oh, hindi talaga normal.
Paano pong parang bata? Pwede po bang pakikwento?
Ano ma'am, palaging naglalaro, ganyan. Niya. Ano talaga ma'am, malaking talagang pinagbago niya.
Minsan, min, minsan ma'am, yung makikiusap kami kay, kasi ka, kami man ang ano, amig, amigo, hindi, kan gusto niya hindi siya makipag-usap.
May panahon nga ganahan siya makipag-usap, may panahon hindi. Yun ang kuan. Di na lang mapugso kay sabi ng doktor, kuan lang daw kanang ano, alalay lang.
Normal.
Ang sabi po ng doktor, gaano daw po katagal ba na magiging ganyan yung sitwasyon niya?
One month, day, and a half. Mm. Sabi ng doktor.
Okay, dahil po ba yon doon sa na-damage po niya na bungo?
Mm. Oo, ma'am, kasi yung utak niya may ano, dugo. Mm. Yan siguro yung nakakaapekto sa kanya. Malaking ang bungo niya, hanggang dito ang nakuha. Mm.
So, dati po ba ma'am, itong si Lester eh seryoso sa buhay, at the same time matured na talaga siya?
Oo, ma'am, mabait yan, seryoso. Makikita talaga namin na malaki talaga ang pinagbago niya. Kaya nga, humihingi kami ng tulong. Nangyari sa kanya, hustisya, ma'am, hustisya. Yan talaga ang hinihingi namin. Mabigyan siya ng hustisya, ma'am.
Okay.
Dahil sa ginawa sa kanya.
Biyernes po na ere itong sitwasyon po ni Lester and ngayon po Lunes meron na kagad tayong suspect.
Pasalamat ako ma'am sa kang Senator po nga naaksyonan nga ingon ana kay kung sa akin lang ma'am, kung hinglaya siya, siya ang nagawa na, nagmagawa ng ano masama kay nagkuan man siya naglayas. Siyempre siya gid ang ano, siya gid ang pailan ng kaso kay kung ang tao kung walay kasalanan hindi yun lumalayas. Yun ang masasabi ko ma'am. Salamat ako kang Senator Tulfo nga sa matagal-tagal na kami ano sa dito sa kuan Mindanao, ngayon lang ako nakapatulong sa kanya ba. Salamat ako sa kanya. Kung wala mo dili gid maaksyonan. Kaya ang gusto nga ni sa mga kuan nga dili daw ipaabot sa inyo, mao na istorya sila kay sila ray magsulbad sa problema nga first priority nila, pero wa man mo saligid ang ma'am katong ang amahan ani nga nasa Manila nga mo'y nagduol sa inyo. Una nagpasalamat ko kang senator nga naaksyonan ni nga mga problema. Ngon ani kay kung wala si senator dili gid ni masulbad nga mga problema ma'am.
Sir Raffy Tulfo, maraming salamat na ngayon na nabigyan na unti-unti yung hustisya ng pamangkin ko. Sana mabuo na talaga, ma'am, makulong na talaga ang dapat makulong, ma'am. Kasi yung pamangkin ko, hindi basta-basta, yung mata, yun talaga yung malaking problema namin, ma'am, yung mata niya. Baka mabulag. Maraming maraming salamat, Sir Raffy Tulfo, sa tulong na ibinigay mo sa pamangkin ko.
Huwag po kayo mag-alala, Lolo and Ma'am. Andito naman po kami, tututukan po namin ito pong kaso ni uh, Lester po laban doon sa mga pumukpok sa kanya. So nakaagapay din po kami para sa inyo sa pagpa-file po ng kaso. At the same time, if ever po na may mga kailangan pa si Lester in terms of medical uh, needs, pwede naman pong ilapit natin yan sa opisina po ni Senator Raffy Tulfo at ng kanya pong asawa na si Congresswoman Jocelyn Tulfo po.
Kap, dito po sa Barangay Poblacion ng Compostela, Davao de Oro, ilan na po ba, Kap, yung nalalaman nyo na insidente po regarding doon sa pagpupukpok ng bato sa ulo?
Ang dumating sa aking tanggapan, tatlo lang po, ma'am.
Mm-mm. Yung tatlo po na yun, Kap, ano na po ang nangyari sa kanilang kaso?
Hindi po naariglo, ma'am, kasi nga pinatawag uli.
Pare-parehas lang po ba sila, Kap, ng insidente po or kung paano po ginawa sa kanila yung pampupukpok ng bato?
Opo, iba-ibang lugar pero yung dalawa, ang suspect, isa lang.
Iisa lang po.
Opo.
Ngayon, nasaan na po yung suspect, Kap?
Pinatawag nila, ma'am, pero hindi na, ano, hindi na sumipot. Hmm.
So basically po, itong mga complainant po na pumunta sa barangay is meron ng certificate to file action.
Ah, mayroong isa, ma'am, mayroong isa. Oh, ito, si Milagrosa. At saka, hmm.
Okay. So Kap, ah, ganito na nga po yung nangyayari sa inyong barangay. Meron ng insidente ng pamumukpok ng bato sa ulo. Ano po ba yung action na, na ginagawa po ng inyong barangay?
Nagro-roving na kami, ma'am, gabi-gabi.
Mm-mm.
Dalawang beses, ten o'clock pag curfew ng mga minors, kasi nga yung minors ang involved.
Okay.
At saka two o'clock, madaling araw.
Okay. So as of now, Kap, kayo po, ang barangay po ng poblasyon ay naka-enforce para po doon sa curfew na tinatawag po.
Opo, ma'am, opo.
Mayor and Chief, ito po yung mga suspect po doon sa nangyaring insidente na pamumukpok ng bato po kay Mister Alibangbang.
Yes po.
Yes po, ma'am.
Okay, pwede po ba naming malaman paano po napunta yung lead ninyo sa kanila?
Yes, ma'am. Uh, this is the result of our uh, tedious investigation with regards to the identity sa mga suspects. So, yung nangyari, ma'am, although mayroon na kaming mga lead, but uh, gusto namin yung talagang totoo na mayroon bang ibang mga witness na ma- ma- magsabi sa amin na yun talaga yung sus- suspect. And then uh, after that, ma'am, uh, pinuntahan namin yung area, yung barangay na sinabi doon sa tao na nagtip sa amin ng information. Doon nakita at uh, na-verify namin na yung tao na sinasabi nila is positive doon sa area. Then right then and there, nag-coordinate kami sa mga parents nila Yung dalawa kasi, ma'am, wala dito yung mga magulang. Tapos uh, iniwan lang sila doon sa kanilang lola. Then uh, after coordination, ma'am, nandun naman yung dalawa. Uh, tinanong namin kung mayroon ba talaga silang involvement doon sa nangyaring pamumukpok ng bato. At doon, ma'am, sinabi nila nakasama sila doon during the time na nangyari yung insidente. But yung nagpukpok talaga is hindi sila. Bali sa isang motor, ma'am, apat sila sakay. Then yung dalawa kasama lang. Then yung isa naman na minor de edad din, siya yung uh, driver. Then yung isang hindi na minor de edad, ma'am, yun yung nagpukpok talaga ng bato. Kaya inamin naman nila, ma'am. Tapos uh, sinabihan namin yung mga guardian nila kung pwede ma ano namin for further questioning. Then uh, sinabi naman nila, ma'am, na sige sir, uh, ano na lang, uh, i ano namin voluntary ipasurrender sa amin para makuna namin sila ng statement kung ano talaga yung participation nila doon sa krimen. So far, ma'am, uh, inamin talaga nila na kasama sila doon. Isa sila sa apat. Sa apat, ma'am, isa lang yung ang wala dito. Yung tatlo, yung nandito na, ma'am.
Yung wala po dito, Chief, siya po yung pumukpok doon sa biktima.
Yes, ma'am. As per statement nitong tatlo, siya yung pumukpok, yung hindi na minor de edad, ma'am.
Pero kilala po ba netong mga minor de edad yung pumukpok doon sa victim?
Yes, ma'am. Kilalang kilala nila kasi kasama nila. Uh, in fact, mayroon silang conversation sa messenger nila na nagsabi yung primary suspect talaga na huwag kayong magsabi kahit sinong magtanong, huwag kayong magsabi kung anong nangyari o anong totoong nangyari doon.
Ano daw po, sir, yung motibo noong pumukpok ng bato dito po sa biktima?
Ang sabi nila, ma'am, napagtripan lang nila yung si John Lester Alibangbang eh. Supposed to be dapat pauwi na sila ng, sa lugar nila. Nung nakita nila yon si Mister John Lester Alibangbang na mag-isa lang doon sa kalsada, uh, bigla nagsabi yung suspect, ma'am, na sa driver, yung minor edad, na hinto yung motorcycle. Hindi nila alam, ma'am, na pukpukin pala ng bato. Doon, nagulat na lang sila bigla na pinukpok na ng bato yung victim. Then right after, uh, nag-speed up sila going doon sa barangay nila, ma'am.
So, ngayon po, sir, na nakita nyo na po or nakilala na itong mga suspect, ano na po ba ang sunod na hakbang na ating gagawin?
Uh, itong tatlo, ma'am, uh, since minor de edad naman ito, dadalhin namin ngayon sa P A O para mag-execute sila doon ng extrajudicial confession with regards sa ilahang participation doon sa krimen na nangyari. And of course, assisted by our uh, W C P D personnel, D S W D, and uh, pati na rin yung mga parents nila or guardian.
As of now kasi, sir, itong biktima po is hindi pa po maganda talaga yung kanyang lagay. So, paano po ba makukuha na ng Statement po o si- sinumpang salaysay itong biktima?
Nung isang linggo, pinuntahan talaga namin doon sa bahay nila. Ah, hindi pa rin talaga namin makausap ng maayos dahil doon sa injury na nangyari sa kanya. Siguro ang gagawin namin nito, ma'am, pwede naman yung, ah, yung tita niya or yung lolo niya, yun na lang ang ah, mag-act as complainant with regards doon sa nangyari kasi hindi mo man talaga maano yung, yung victim. Kasi sa ngayon, hindi pa makausap ng maayos. So, it's depend na lang siguro, ma'am, sa piskal kung ah, tanggapin nila yung, yung mga relatives or ah, yung guardian as ah, complainant doon sa nangyari, ma'am, sa pag-file ng kaso.
Paano naman po, sir, itong mga dati pa palang na biktima noong July? Paano po sila matutulungan ng inyong opisina?
Yes, ma'am, since ngayon nakipag-coordinate na sila sa amin, dati pala nag-ano na sila sa barangay, mayroon na silang arrangement doon. It's so happy na hindi lang nag-ano talaga yung, yung suspect. Ngayon, mayroon na silang certificate to file action. I-assist namin, ma'am, tulungan namin para ma-file yung kaso. So, ang hanapin namin, ma'am, yung compla- complainant, yung ah, witness doon sa nangyari. At ah, ang kagandahan nito, ma'am, kasi positively na-identify nila yung suspect. So, malaki talaga ang tsansa na ma-file natin ang kaso. Kung hindi man ngayon, siguro sa susunod na mga araw. I-kumpleto lang natin yung mga requirements po.
Mayor, since ganito na po yung nangyayari dito po sa inyong munisipalidad, ano po ba ang unang aksyon na ginawa ninyo?
First, ma'am, is yung sa police natin, ma'am, ininstructan ko sila na to increase um, intelligence networks po talaga.
Mm-mm.
So, pina-inventory ko actually yung mga mga gang, mga barkada, yung mga tambay in different barangays, and ki- pinakiusapan ko na din yung mga barangay captains natin na sana maging aktibo, mas maging aktibo yung mga barangay tanods.
Okay.
Dito naman sa barangay poblasyon namin, even down to the Purok Tanods, kasi malaking barangay kasi itong poblasyon, even the Purok Tanods po, pina-activate na din namin for monitoring.
Mm-mm.
As to the future plans, iba na rin yung mga additional solar street lights and C C T Vs in our municipality po.
Mayor, nabanggit po ni Kap ng poblasyon na isa din daw po kayo sa nagroronda po kagabi. Rumonda din po kayo. Ano po ang dahilan?
Gusto ko kasi makita talaga yung first hand na kung ano yung sitwasyon during evening para din aside na ma-monitor ko din yung mga kapulisan natin kung umikot ba talaga, then to monitor din kung nandyan ba yung mga barangay tanods talaga natin. Then makita ko din actual kung saan yung mga sulok na kulang pa yung mga street lights natin para madagdagan.
So, pinaka-project nyo rin po itong street lights.
Yes, ma'am. Actually, in my term, first year as mayor, nasa eight to ten million yung na-establish natin na solar street lights, around thirty-seven posts yan per one million. So, marami-rami naman po yung nadagdag.
How about the C C T V po, Mayor? Kasi di ba nire-request din ni Senator na magkaroon sana ng C C T V ang L G U?
Yes, for the C C T Vs, ma'am, it is for next calendar year. It is already being added in our peace and order and public safety plan.
Okay.
May existing naman na C C T Vs. Kaya nga, yung ibang suspect nakita din, different incident, hindi dito.
Okay.
Na-solve yung ibang cases through our C C T Vs. Then, we plan on adding pa next year.
Nakausap niyo na po ba itong mga suspect, Mayor?
Kanina lang po talaga, ma'am.
Mm-mm.
Uh, before lunch, kanina ko lang sila nakausap. Kung ano yung sinabi ni Chief of Police, yun din yung sinabi nila sa akin po.
Meron po ba kayong maipapangako, Mayor? Kasi meron pa po kaming mga kasama dito na biktima rin po noong pamumukpok. Ano po ang maipapangako po kaya ninyo sa kanila?
Actually, um, yung sa kanila kasi, ma'am, is a different case. Iba din yung suspect.
Mm-mm.
Um, may lead na naman dun, kaso lang tumakas yung ano. Then, hindi pa talaga nag-file ng case sila. But kung mag-file na sila, bawal din naman kasi hulihin ng police natin without the warrant of arrest or any file case filed.
Okay. Without the warrant.
So, rest assured na maningkamot yun may L G U, madakpan na mo dayon ang inyong unsa. Basta mag-cooperate lang yun.
Sa nangyari po ba na insidente, Mayor, na pamumukpok ng bato, ipapangako niyo rin po ba na sa lahat po ng festival na inyo pong ipapalabas po is maghihigpit na po kayo sa seguridad?
Actually, ma'am, our festival right now, mas mahigpit yung security namin ngayong festival as compared to the different, uh, the previous festivals po, mas mahigpit po talaga ngayon.
Mm-mm.
Um, nagbabalance din kasi kami, ma'am, kasi yung iba din kasi, uh, may incident din kasi na yung iba, mismo yung parents yung nagagalit pag uma-action yung kapulisan. May mga ganun incidents din kasi. But we are always trying our best, ma'am, na whenever may festivals, una, our main priority is the peace and order.
Mm-mm.
Uh, we requested, marami kaming na-request dun, ma'am. Hindi lang police, hindi lang army, hindi lang force multipliers, even K nine, Meron kami yung mga garep, nagpabili ako ng marami.
Okay.
And almost every hour may police visibility naman talaga. And then may Oplan kap-kap din kami. Doon sa nagiinuman, chinecheck talaga kung may baril ba or may sharp object na hawak.
Mm-mm.
Mahirap lang talaga din kasi paminsan, ma'am, kasi kami lang din yung binabantayan. Actually, during festivities, nandyan talaga ako hanggang mag-end yung festivity.
Okay.
No? fifteen days yung festivity namin. And then, kaya nga inulit ko instead na yung four A M matapos, kasi yung iba da, aabutin talaga ng four A M, ginawa na lang namin two.
Okay.
So, mga ganun po na action. But sa mga festivities namin, ma'am, nagmi-meeting talaga. Uh, peace and order yung priori-, uh, priority namin.
Kadalasan po ba doon sa mga event po na inaano ninyo, Mayor, is mga kabataan po ba yung mga uma-attend?
Hindi naman, ma'am. Um, halo, ma'am. May parents. Kasi more on family activities kasi siya, ma'am.
Okay.
Oo. So, yung festivity naman na sinasabi po, nagkataon lang kasi, ma'am, na yung dalawang big festivities namin dito, the town fiesta and yung founding anniversary ng municipality namin, magkalapit lang kasi.
Mm-mm.
Kaya tuloy-tuloy. Pero once a year lang yan, hindi talaga yan buwan-buwan. In a year, that is July twenty-five up to the first of August. Yun lang yung festivity namin, ma'am.
Okay, paano po yun, Mayor, kung doon po sa festival na inaano ninyo is meron pang mga minor de edad tapos curfew hour na po?
Actually, ma'am, yung last festivity talaga namin, hindi ko binawalan lahat na umi kasi once a year activity kasi.
Okay.
As long as na yung parents kasama nila. Pero di talaga maiwasan, ma'am, na yung iba lalabas talaga.
Mm-mm.
And siguro it is a lesson for us din na siguro next time kahit festival, ang minor de edad, pauwi na talaga.
Pag curfew hours.
Oo, pero sayang din naman kasi, ma'am, pero ganun na lang talaga yung kailangan gawin namin dito sa Municipality of Compostela.
Ano yung ginawa nyo? Bakit pinukpok noong kasama nyo itong biktima?
Andun kami sa Lamay, ma'am, din sabi ko nga pumunta kami ng Compostela. Kami lang tatlo sana yun, ma'am, din mama yung yes, ma'am.
Yung pumukpok.
Tapos tapos ma'am, pagdating namin dito doon sa ano sa barangay, may tatlong naglakad, ma'am ba.
Okay.
Then gihapak ang ulo, ma'am. Gihap si kan mao to.
Okay, so pinukpok yung ulo.
Oh, yan, ma'am.
Wala bang away na alam mo itong pumukpok?
Wala, ma'am, di, di po kasi kami bumaba, ma'am. Wala ron, ma'am. Trip lang yun, ma'am, trip.
Kayo ba noong galing kayo sa lamay ay nakainom na ng alak or lasing ba kayo?
Hindi kami lasing yun, ma'am. Yung ikaapat namin, ma'am, yung namukpok siya yung lasing, ma'am.
Pero kilala nyo itong pumukpok?
Yes, ma'am.
Paanong nangyari na siya umangkas doon sa motor na sinasakyan ninyo?
Sabi niya, ma'am, sama daw siya daw. Tapos, ma'am, di, di naman kalahin, ma'am, na mapupok siya sa, yun, ma'am, ng tatlo.
Mula doon sa lamay na pinanggalingan ninyo, gaano kalayo yung binahe pa ng motor papunta doon sa kinaroroonan noong biktima?
Malayo, ma'am, sa amin tsaka ano dito.
Mga ilang minuto?
thirty guro, ma'am.
thirty minutes. Saan ba kayo nanggaling na lamay? Anong lugar yun?
Maparat Pro Tres. Tapos, ma'am, pumunta kami dito. Gagala sana kami noon, ma'am. Dan, ng trip yung ano, kasama namin, ma'am. Di, di namin alam, ma'am, na mag-trip siya, ma'am.
Pero ito bang non-trip na to, hindi ba ka, hindi niya ba kaaway itong biktima?
Hindi naman, ma'am. Di niya raw kilala.
Kayo din, hindi niyo rin kilala.
Yes, ma'am.
Ngayon, nakakausap niyo pa ba yung taong umangkas sa inyo?
Di na, ma'am. Di na.
Kailan yung last na pag-uusap ninyo?
Pangya-, yung pang, pangyayari ngayon, ma'am, pagkabukas nun, ma'am.
Ano yung last na pinag-usapan niyo?
Sabi niya na di daw magsaba-saba. Po, tapos, kuan daw. Mara to, ma'am.
So sinabi niya na huwag niyong pagsasabi kung kani-kanino itong ginawa niya.
Sabi niya, oh.
Tama? So ngayon, alam mo ba kung nasaan na siya?
Di na, ma'am.
Nakita mo naman siguro yung itsura noong taong pinukpok noong umangkas sa inyo. Ano nararamdaman mo?
Konsensya, ma'am. Konsensya, naawa.
So kayong tatlo, pare-parehas kayo ng nararamdaman sa ngayon.
Yes, ma'am.
Anong natutunan nyo naman dito sa nangyaring insidente na to?
Di na magbarkada ng masama, ma'am. Di na gagala.
Kasi madaling araw kayo nung nangyari yung insidente. So sana, syempre kayo mga minor de edad pa, dapat wala na kayo doon. Dapat nasa mga bahay na kayo. Natutulog na, tama ba?
Yes, yes, ma'am.
So ngayon, willing kayong tatlo na makipag-cooperate dito sa pulis para mahuli yung pumukpok dito sa biktima.
Yes, ma'am.
So ikaw din, willing ka?
Yes, ma'am. Willing ako, ma'am.
Ikaw din, willing ka rin?
Malaki ang salamat namin sa kanila, lalong-lalo na sa mga uh, guardians nila na very cooperative sila doon sa nangyari and willing naman talaga sila makipag-ano sa amin, yung mga guardians nila po, ma'am.
Maraming salamat po, Chief and Mayor, sa agarang action po dito po sa nangyaring insidente. So we hope po at ni Senator Raffy Tulfo na sana po matigil na po itong ganitong klaseng insidente po na nabubukbok ng bato or kahit ano pa po.
Yes, ma'am. Uh, gagawin po namin ang lahat na ma-situate na hindi na mangyari itong mga nangyari ngayon, ma'am.
Hopefully na maging lesson din to sa lahat ng mga taga-Compostela.
Di naman talaga namin kayang bantayan lahat ng mga kabataan dito, ma'am, considering the ratio of number of police versus the population here in Compostela.
Yes.
So di talaga kaya. So this is also a wake-up call to all the parents po na bantayan talaga yung anak nila. We have policies, we have laws that we are enforcing, pero di namin kaya lahat. So kailangan namin yung cooperation ng parents and as well as sana din yung mga kabataan natin nakita nila kung ano yung epekto ng mga ganyang ginagawa nila. And sana din na nila ulitin o tularan.
Nagpapasalamat po ako sa pulis natin dito na talagang maabtik sila at sana uh, matutuldukan na ito para wala nang magawa yung mga nagawa nito tulad ng ginawa nila sa anak ko. Sa ngayon, uh, nagpa-file na kami ng kaso para makasuhan na yung gumawa sa anak ko at para matulungan din namin si Lester na yung nasa hospital siya na ma mahuli na yung gumagawa sa mga ganitong gawain nila. Idol, salamat na madali ka talagang malapitan namin. Thank you, thank you po. Mayor uh, Libby Ibdao, salamat sa lahat na nagawa mo, na tinulungan mo talaga kami.
Ah, maraming salamat sa mga pulis dito, tsaka lalo na kay Chief po na tinulungan talaga kami na mahuli yung mga kriminal na gumawa sa akin nito sa pamumukpok ng bato. Tsaka salamat din kay Mayor Libby Ibdao na tinulungan din kami, tsaka kay Sir Raffy Tulfo po. Thank you po. Maraming salamat po kay Raffy Tulfo.
Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo.